Arestado ang isang lalaki matapos mangikil ng halos ₱1 milyon sa isang beterano ng World War II. Ang suspect nagpanggap daw na may koneksyon sa militar ng Amerika. Narito ang report.
Bakit mo hiningan ng pera yung matanda?
Hindi po ako
Sabi mo ayusin mo daw yung pibaw niya, yung pension niya.
Agad nadampot sa entrapment operation ng NBI Cavite si Rafael Reyes Jr. Inirereklamo siya ng 88 anyos sa beterano ng World War II na si Lola Constancia dahil sa pangingikil umano nito sa kanya.
Hinuhuli ka namin sa kasong panluloko at robbery, extortion.
Nagpakilala raw si Reyes na may koneksyon sa United States Army Forces in the Far East o USAFFE at nagpanggap na tutulungan si Lola Constancia para maayos ang kanyang pensyon na aabot daw sa higit 600,000 dolyar o halos 28 milyong piso. Pero imbis na tulungan, ginawa lang daw siya nitong gatasan ng pera. Mula na magkakilala kasi sila noong Agosto ng nakaraang taon, halos linggo-linggo na raw siyang hinihinga nito ng pera. Gagamitin daw ito para ayusin ang kanyang pensyon. Pero umabot na sa halos 1 milyong pisong nailalabas ni Lola Constancia, wala pa ring pensyon na dumarating.
Ako'y nagtiwala sa iyo, pero kung ako'y niloloko mo, eh Diyos na lang ang bahala sa iyo.
Wala po akong hawak na pera, ma'am.
Sinubukan pang magpalusot ng sospek pero hindi ito bumenta sa mga otoridad.
Meron po kaming kakilala doon na nagtatransact po para sa Sa USAFFE po, sa US veteran po.
Saan? So, anong status na nung papel ni nanay?
Sila po yung kausap, hindi naman po ako eh.
Bukod sa pagtanggap ng marked money, gumagamit din ang sospek ng iba't ibang pangalan para makapambiktima. Naharap sa robbery, extortion at iba pang kaso ang suspect. Panawagan naman ng mga otoridad sa publiko.
Try to avoid yung makipag-deal o to befriend yung mga ganyan mga tamang strangers na hindi naman. You go to the right agency na to help.
Umaaksyon, Amber Gonzalez, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.